Pipila ka mga Sugboanon ang nanghawd sa bag-uhay lang gipagawas nga resulta sa physical therapist ug occupational therapist licensure exams. Matod sa gipagawas nga resulta sa website sa Professional Regulation Commission niadtong Martes, matod sa PRC nga nakuha sa tunghaan sa Velez College dinhi sa Sugbo ang parehong first place sa physical therapist ug occupational therapist. Sa physical therapist licensure exam, nag-una sa listahan si Kevin Velasco nga nakakuha og 86.95% nga grado. Gisundan siya ni John Amber Abelianida nga dunay gradong 85.75, samtang 6th place ang Sugboanong si Paul Jonas Chan nga dunay gradong 84.85. Sa among pakighinabi kang Kevin Velasco, iyang gibutyag kung giunsa niya pagkahibaw sa resulta ug kung unsay iyang awhag sa mga musulod pagka physical therapist.
Pag first nako ibaw kay naay nanawag nako ang teacher nako from Velez niya, ni-inform to siya nako nga congrats daw niya. Nangutan ako nga ano congrats, igawas na ang results nga 2 days pa man. So wala ko nito at first, naningon man siya nga i-top daw ko sa board exam. So pag check nako, naman jud dito akong pangan. So nagsugod og pangurog ato ingo tuno kay ba sa akong gibati. As I took the course, I found out nga we're not only related to sports, but we are also rehabilitating the injured, not only sa kanang mga na-injured sa mga bukog, sa mga muscles, but also those who are recovering from neurological diseases like kanang stroke, pwede pod kanang mga heart attack, mga brain injuries. Kana sila, if ever nga mahitabo na nila, we are the ones responsible rehabilitating them. So for those who are gonna take the board exam and wala, they felt nga wala bitaw kay sila naka-do well in college. So I would like to say to them na don't worry about your grades in college. They don't define who you are or what you are capable of. I just want them to do their best bitaw, because you never know what they're capable of until they try.
Occupational Therapist Licensure Exam, nanguna si Cesar Suico Lianto III nga nakakuha og 82.80% nga grado. Gisundan si Lianto ni Jose Miguel Facturan Escanuela sa top 2, top 3 si Beatriz Marie Cuyos Castaño ug top 5 si Alexis Katrina Abelia Muile. Trabaho sa mga physical therapist mao ang pagtabang sa mga pasyente nga mahibalik o mapalambo ang mobility sa ilang panglawas. Samtang ang mga occupational therapist mao'y mutabang sa pagmentenar sa mga aktibidad sa mga pasyente kinsa dunay gihambin nga mga balatian.